Okay. Ayan naman. So, bago kong gibo na tato. Eh, tigpo na ko pala yun yung hanya mas. Kung uh, so, mas kaso na pwede Ah, sa hanya mas tapos. Hindi okay, na okay. Yes, mga. Inis, is tapos ko project. Mm Hindi -hmm. na rin. Yung tigsunod ko naman sa pwede. ko na. Magandang day pala nag talaga sa Sir Pa sa Taiwan Biret ka mara? I'll na no? I'll kaso ni na Islaw mo lang para ang melinso Pinalosan ang kway fish 11 oz kong tigibo Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Andari ka braso mo. Kami pala yung luway oh, yun is... Direk-direk lang kinikit. Kuli ni mong bakal po ito dah. Pagal mo, boy, sobrang hmm. po. Una so katapusan ka. Kuya, papila pa sa mga dyan. Kuya, na koy fish. Nagbabarakbak pa. Nagpulihil na ning duwa. Sili. Tapos, so, nasa bago kong gibo naman na. Goldfish ah, tapos. Pa, ikos, ikos. Na may logo kita o gama. Ayan. Ayan. Ang gabot man yun 10 hours. Ay, ah, 10 hours? Eh, wait. 10 hours. Ayan. Ayan. Tapos manggiraray si Prajiko kay Sir bago siya magbalik sa Taiwan. Si Gary. Good procession, apat man arts. Tap, oh, uh, sa lang ang balik. Labo-labo baga sa itin. Si Pasir ng ini. Na putol-putol ah, lang sa so, pagkagibuta. Ah, pag ah, may mga tigis schedule mga kitang iba. mantika Pero mas iba pa nung natapos pang giraray. Ah, good. Gilibo ko yun nga, rapura pa, may tigis schedule ako duman. Okay, eh, madam naman ito sa side combat bat. Sige, bukod I-upload ko naman sa masunod na video. Pare kundi sa gilitram po. Salamat sa mga nagiling. Pa-like, pa-share, tapos pa-subscribe man sa mga solid na tropa dyan. Pa-support. Trust. Sa kapamilya. Nasa sa Indo na yan. Oops. Okay. Sulit sulit. Mapatsyamba na tira man ng araw Salamat.